Narito na ang opisyal na anunsyo. Kumpirmado na. May panibagong bugso ng pamamahagi ng pensyon para sa mga nakatatanda na itinakda mula Hulyo hanggang Setyembre taong 2025. At kung ikaw o may mahal ka sa buhay na kwalipikadong senior citizen, maaaring ito na ang tulong pinansyal na matagal niyong hinihintay. Pero ito ang katotohanan, kahit pa maganda pakinggan ang mga balita, ang aktwal na implementasyon, coverage, at schedule ay mas komplikado kaysa sa inaakala ng marami. Kaya ngayong araw, bubusisiin natin ang buong proseso ng pagbibigay ng Universal Social Pension, mula sa bawat pangalan, bawat linya ng listahan, hanggang sa bawat pisong dapat matanggap. Dahil sa isang bansa kung saan madalas maghalo ang politika at patakaran, karapatan nating malaman ang buong katotohanan. Umpisahan natin sa kung ano na ang sigurado. Inilabas na ng Department of Social Welfare and Development, YAV, ang opisyal na iskedyul ng pamamahagi ng Universal Social Pension para sa mga mahihirap na senior citizens para sa ikatlong quarter ng taon. Ibig sabihin, ang mga bayad ay ipamamahagi mula ika-1 ng Hulyo hanggang katapusan ng Setyembre 2025. Ang pondong ito ay eksklusibo para sa mga Pilipinong edad 60 pataas na walang regular na pinagkakakitaan, walang natatanggap na pensyon mula sa gobyerno o pribadong sektor, at hindi rin regular na sinusuportahan ng kanilang mga kamag-anak. At bago tayo mag-assume na lahat ng matatanda ay sakop ng programang ito, linawin agad natin, hindi ito para sa lahat. Hindi lahat ng senior ay otomatikong kasama. Ang programa ay para sa pinaka-nangangailangan, at ang edad lamang ay hindi sapat na batayan para maisama. Ngayon, dito na nagiging mahalaga ang detalye. May malinaw na panuntunan ang gobyerno kung sino ang kwalipikado at sino ang hindi. Para makasali, kailangang ikaw ay opisyal na kilala ng Office of the Senior Citizens Affairs, OSCA, sa inyong lokal na pamahalaan. Ang mga barangay health workers at social welfare officers ay nagsasagawa ng house-to-house validation ilang buwan bago ang aktwal na pamamahagi para masigurong tama ang mga pangalan sa listahan. Kung wala ang pangalan mo sa master list, kahit pasok ka sa mga kwalipikasyon sa papel, ang totoo niyan, baka wala kang matanggap kahit isang sentimo ngayong quarter. Limitado rin ang budget kada rehiyon. Kapag natapos na ang final list, bihira na ang late inclusions. Kaya kung ikaw o ang mahal mo sa buhay ay wala pa sa listahan, huwag na kayong maghintay pa. Kumilos ka agad ngayon, hindi bukas. Kapag nagsimula na ang pamamahagi, sarado na ang pinto. Ang halaga ng pensyon ay nananatiling 500 piso kada buwan o kabuang 1,500 piso para sa 3 buwan. Sapat ba yon? Kung tapat tayo, hindi. Kulang na kulang ito para sa maintenance na gamot, bayad sa kuryente, o simpleng pagkain man lang para sa isang linggo. Pero para sa milyon-milyong lolo't lola na wala ng ibang pinagkukunan ng pera, ang halagang ito ang nagiging panangga nila sa gutom.
Sa mga liblib na lugar tulad ng Isabela, Samar, Basilan, at Surigao del Norte, ito lang ang regular na tulong mula sa gobyerno. Totoong tao ang umaasa rito. May isang 72 taong biyuda mula sa Northern Mindanao na nagsabing ginagamit niya ito para bumili ng gamot sa alta presyon na nagkakahalaga ng 400 piso bawat kahon. Wala na siyang pamilya, walang anak na nagpapadala, puro pensyon na lang ang sandigan, at ang pag-asang hindi siya makakalimutan ng gobyerno. Ngayon naman, usapang distribusyon. Hindi sabay-sabay ang pamamahagi sa lahat ng probinsya. Nakipag-ugnayan na ang SSS sa mga local field offices para magtakda ng staggered release, umpisahan mula sa mga liblib na bayan papunta sa mga urban centers. Ayon sa mga internal na memo at live briefings nitong mga nakaraang linggo, ang unang bugso ng pamamahagi ay nakatakda sa ika-8 ng Hulyo sa piling barangay sa Ilocos Norte, Abra, at Eastern Samar. Sa Metro Manila, inaasahan ang pamamahagi sa ikatlong linggo ng Agosto, at ang Quezon City at Maynila ang inaasahang huling bibigyan dahil sa dami ng benepisyaryo. Hindi ito basta random, binibigyang prioridad ang mga lugar na may naantalang pamamahagi noong nakaraan o naapektuhan ng kalamidad o mga isyong pinansyal. At may ganitong mga problema pa rin hanggang ngayon. May isa pang katotohanang hindi alam ng marami, may ilang NEI ang hindi pa rin nagpapalabas ng pondo dahil hindi pa tapos ang liquidation report mula sa nakaraang quarter. Ibig sabihin, hangga't hindi na ipapaliwanag ng maayos ng barangay captain o ng city accountant kung saan napunta ang pera noong huling bugso, hindi sila pwedeng bigyan ng bagong pondo. Hindi ito haka-haka, nasa public records ito. Noong Abril lang, iniulat ng Commission on Audit ang mga pagkakaaberya sa sistema ng pension delivery sa hindi bababa sa 27 bayan sa buong bansa. Kaya kung may delay sa inyong lugar, posibleng hindi ito dahil sa kakulangan ng budget, baka papel ang may problema. At sa kasamaang palad, ang mga matatanda pa rin ang nagdurusa sa ganitong uri ng kapabayaan. Ngayon, tanong ng marami, sino nga ba ang mga nasa listahan? Ang final master lists ay nakapost sa Barangay Hall, OSCA Desk, o sa Municipal Social Welfare Office. Kung ikaw ay kapamilya ng isang senior at nanonood ngayon, huwag nang maghintay ng tawag o text mula sa VA. Mismong kayo na ang pumunta sa barangay at hanapin ang listahan. I-check ang spelling ng pangalan. I-verify ang barangay ID at registration. Mali lang sa gitnang inisyal o address, maaaring maging dahilan para ma-disqualify. Ganoon kahigpit ang sistema ngayon. Totoong tao, totoong pangalan, totoong pagkaantala dahil lang sa isang pagkakamali sa papeles. May nagtatanong din, paano naman ang mga bagong 60 anyos ngayong taon? O yung mga dati hindi pa kabilang pero ngayon nasa kahirapan na dahil sa pagkawala ng suporta o kita? Pwede pa ba silang makasali? Ang sagot ay, pero kailangang mabilis ang aksyon.
Ang mga bagong aplikante ay kailangang magsumite ng kumpletong dokumento, kabilang ang valid senior ID, patunay na walang natatanggap na pensyon, at Barangay Certificate of Indigency, bago matapos ang Hulyo para maisama sa susunod na quarter, mula Oktubre hanggang Disyembre 2025. Kaya kung hindi pa kayo kasama ngayon, ang pinakamainam na hakbang ay maghanda na para sa susunod. Ang katotohanan, hindi perpekto ang sistemang ito. At hindi rin ito disenyo para maging bukas palad. Ito ay ginawa upang umandar lang kahit papano. Bawat pisong lumalabas ay kailangang ma-audit. Bawat pangalan ay kailangang dumaan sa validation. Bawat pirma sa disbursement form ay dapat tugma sa tala. Kaya mabagal, nakakainis, nakakapagod. Pero kung gusto nating gumanda ang proseso, kailangang lubos natin itong maintindihan. Hindi sapat ang puro kwento o post sa Facebook. Kailangan tayo mismo ang tumingin sa opisyal na dokumento, makipag-usap sa RA, at higit sa lahat, turuan ang ating mga nakatatanda at kanilang pamilya kung paano ipaglaban ang kanilang karapatan. Dahil para sa isang 79 anyos na magsasaka mula Capiz, o sa isang bulag na lola sa Tondo, bawat buwang pagkaantala ay isang buwang walang laman ang tiyan. Bilang pagtatapos, isa lang ang gusto kong sabihin, totoong may pensyon. Totoong may pondo. Totoong gumagana ang sistema, pero kung tayo ay magiging mapagmatyag. Kung nasa listahan ang lolo o lola mo, samahan sila sa payout center, tulungan silang intindihin ang proseso, siguraduhin tama ang I at dokumento. Kung wala sila sa listahan, magtanong. Humingi ng paliwanag. Walang masama sa pagtatanong kung ang layunin mo ay para sa taong nag-alay ng lahat para sa'yo. Hindi lang ito usapin ng 500 piso kada buwan. Ito ay tungkol sa dignidad. Pagkilala sa dekadang sakripisyo ng mga nakatatanda para sa bayan. Pagbibigay, kahit kaunti, ng nararapat sa kanila. Kaya kung napanood mo ito hanggang dulo, huwag mong hayaang dito lang magtapos. Ibahagi ang impormasyon. Puntahan ang barangay. Tumawag sa YES Hotline. At higit sa lahat, manatiling may alam dahil sa Pilipinas, ang pagiging mulat ang minsang nag-isang proteksyon natin.